Yan mga matik, magandang magandang araw mga matik. Napakaganda ng panahon ngayon mga matik, maaraw. Wala na rin ulan mga kamatik. Ito mga matik, gumagala ako sa tabi. Dahil brown out, walang magawa mga kamatik. Tingin-tingin na lang, tanaw-tanaw na lang mga kamatik. Maganda ang langit, kulay blue. Kung titignan mo, walang darating na bagyo. Kung titignan mo mga kamatik. Maaraw mga kamatik. Ang ganda ng panahon mga kamatik. Kahit maganda mga kamatik ang panahon, pero isa pa rin ang iniisip mo, maganda pa rin pagka nandun ka sa Marikina, nakakamiss ang Marikina mga kamatik. Ito na naman mga kamatik, sumama na naman yung aso. Ganda ng tubig, malinaw. Magandang panahon mga kamatik, talagang suwabe ang datingan mga kamatik. Bagay na bagay ito pagka may kasama ka mga kamatik. Kung gusto mo mag-isa, pwedeng pwede. Kung may syota ka, pwede mo dalhin dito mga kamatik. Talagang napakaganda dito sa Paguriran Beach Resort mga kamatik. Malinaw ang tubig. Kahit magtampisaw ka mga kamatik, masarap mga kamatik. Yan mga kamatik. Gala-gala lang tayo, walang magawa. Gala-gala na lang mga kamatik.
Hirap mga kamatik pagka nandito ka sa Bicol, lalo kang wala kang masyadong kakilala. Lagi ka na sa loob ng bahay. Loob ka lang ng bahay mga kamatik, limitado pa paglabas mo mga kamatik. Kasi hindi mo kilala mga tao dito, mahirap na rin, tayo nag-iingat. Kaya dito na lang tayo sa tabing dagat mga kamatik. Gala-gala lang, hanggang dito lang naman ako nakakarating. Walang bike. Ang bike ko na doon sa Marikina. Yan mga kamatik, dahil sa gumagala na ako ngayon mga kamatik. Ay, tumitingin lang ako dito sa kapaligiran mga kamatik kung ano yung makikita natin na pwede yung content mga kamatik. Hanggang dito na lang mga kamatik, salamat. Masabi ko lang ngayon mga kamatik, napakagandang panahon ngayon. Maaraw, malakas hangin. Maganda talaga mga kamatik. Parang masarap magpalipad ng saranggola. Hanggang dito na lang mga kamatik, salamat.